Hello guys! Welcome to Korea Ukay Ukay. Dito yung paggawaan ng uh, ukay ukay na mga damit. Ayan, sinesend yan sa Philippines. Damit, bag, sapatos. Ayan, ayan. Ito na yung ginagawa ko. Dito na ako. Ayan, nilagay dyan ang mga stock ng ukay-ukay. Ayan, ito yung ukay-ukay company dito sa Korea. Ayan, ganyan sila. So, ganyan yung ukay-ukay dito. Ayan, nandyan yung mga halo-halo na mga damit. May mga branded dyan. Minsan, marami ako nakukuha na pera dyan. Ayan, ito na yung trabaho ko dito ngayon sa Korea. Kaya hindi na ako nag-YouTube. Ayan na, mga sapatos. Sapatos. Ayan, may mga branded na sapatos din dito. Just like this. Lacoste. Lacoste. Ayan. Ano. Pinaparis nila yan dyan. Ito. Oh, ayan ang Lacoste. Ayan siya. Binababa nila yung stock dyan na ukay-ukay. Mga dress dyan. May mga dress, may mga bag, may mga original bag na nandyan. Ayan, katulad nito, pagpaparis-paris yung mga sapatos na yan, titingnan mo kung sira sila or hindi. Laki ng ano, ang laki ng kita dito sa ukay pag marunong ka lang. Yan, marunong ka lang dito, magtiyaga ka, laki ng kita mo dito. Ang daming mga magagandang damit dito, mga dress. Yan, may nakukuha pa akong mga ano, may mga nakukuha ko mga Hermes, mga original na Louis Vuitton. May mga kumot din na nandyan, may mga laruan. Ito yung factory ng ukay-ukay. Ginagawa nila tong bundle, pinapadala na sa ibang bansa, minsan sa Philippines, sa Thailand. Hindi ko alam kung saan pa yung iba. Ayan. Ayan, binababa nila yung mga stock dyan. Yan yung mga ano, yan yung mga ukay na hindi pa nabuksan, yung mga nabuksan. Na, yan yung hindi nabuksan dyan. Yan, meron pa yung mga ano, meron pa yung mga mystery ano. May mga bag pa yan dyan, may mga damit, may mga ano pa, may pera, may alahas dyan minsan. Yun naman, yun tapos na yung nabuksan. Tapos na siyang na Buksan. Yung ganyan sa truck na binababa nila, galing yan sa ano, sa mga apartment dito sa Korea. Kinukuha nila yan doon. Kaya yung iba, malinis pa, mga bago pa. Tinatapon nila kasi ayaw na nilang gamitin. Ayaw nilang gamitin. Ayan, may bag yan, oh. May mga Gucci bag dito. Gucci bag. Pag hindi ka maarte sa ukay, matyaga ka lang sa ukay-ukay, magkakapera ka dyan. Ayan. Napakalaki ng bodega na to. Ayan, may mga branded shoes. Adidas.
Nag-vlog ka.
Hmm.
Nag-upload ka dyan ba?
Wala na. Never. Ayan, may mga ano, mga bags. The bag, bag. Ayan, si Barbie ang ano niya name. Barbie. Gucci. Ayan, mga hindi pa nabuksan. Ang Paris.
Das im Shirt.
Ayan ako. Ayan, ang daming ukay sa likod ko. May sungay na ako.
Labhan na.
Hmm?
Labhan na.
Ang dami ng labahin. Labahin da, daw yung labahin. Yan yung trabaho ko. Yan na yung business ko. Ito yung business ko. Laki ng kita dito. Yan. Dami ukay.
Ano ko dito, ah, every, ano ko dito, ah, Saturday and Saturday and Monday. Okay, nandito. Dalawang company yung pinupuntahan ko, sa kabila at saka dito. Malapit lang din. Dito yan sa Gimhae. Gimhae City ng ano ng Korea, Busan, Busan. Dito sa Busan, sa Busan. Gimhae City, Busan. Ayan, Busan, Gimhae City dito. Ayan, ayan na binababa nila yung stock. Tapos na, isa lang.
Singat na ko.
Isa lang.
Singat na ko. Ito na. Ay,
Dalawang truck kasi yan, dalawang truck yan. Meron pa yan doon sa labas. Doon sa labas, may isa pang truck yan doon. Binababa nila yung stock. Ayan, madami yung mga dress. Meron yung mga Levi's na pantalon. Iba-ibang uri ng mga ano, mga branded na lang dyan, na mamahalin. Meron yan dyan. May mga bago minsan, tinatapon, may mga tag pa. Madalas marami, ano, nakukuha ko pera. Laki ng mga pera, nasa dalawang libo, ganon. one thousand plus. four hundred. Oh, ganon, nakukuha ko pera. So, ukay, ukay. Ayan, ukay, ukay. Na mga, ano, damit, damit, damit. Sa mga mahilig dyan sa ukay, ukay, nag-wholesale din ako, wholesaler ako dito sa Korea, pinapadala ko doon sa Philippines. Philippines. Sa mga gustong mag, ano dyan, mag-wholesale, mag-P M kayo, may mga na-wholesale ako ng bag, sapatos, damit, mga jeans, ganun. Ako ang nagbabox noon, kinakargo ko yun papuntang Philippines. Yung ginagawa ko. Bye-bye guys! Hello guys! Ito yung uh, Ukay-Ukay Company. Bodega ng mga ukay-ukay. Ayan, mga bag sila, may mga dress, may mga shoes. Ayan, nagbababa sila ng stock. Nagbaba sila ng stock. Ayan, binababa nila yung stock. Ayan yung mga ukay-ukay na dinadala sa ibang bansa. Binabandel nila yan. Ayan.